Magandang gabi po mga kababayan. Balikan po sa Pinilakang Lakbay. Pasensya na po. At ginabi na po tayo dahil nag-asikaso po ako ngayon ng pagpapabakod. Natapos na po yung eto, yung konkretong bahagi po na aking pagpapabakod. At ayusin na lang po yung pagpapakabit po ng bakal. Ay nako, sobrang nagpapasalamat po sa Panginoon dahil parang nangangarap pa rin po kasi mga ganitong bagay na nangyayari po sa akin. Hanggang sa ngayon po talagang sobra-sobrang pinagpapasalamat ko po sa Panginoon. Nung nagplano po ako na magpatayo po ng bahay, talagang biglaan lang po yun. <laughs> Totoo po yan. Sabi ko kahit maliit na bahay eh, kahit isang kwarto maliit na kusina, basta may bakuran, gulayan, masayang masaya na po ako. Kaya doon po sa mga hanggang ngayon po ay nakasama ko po sa Pinilakang, Pinilakang Lakbay mula nung nagsisimula po ako. Nakita niyo naman po, di ba? Yung pagpapagawa po ng bahay, pag-iipon ko, pagsasakripisyo. Hindi ko po talaga akalain na ganito po ang magiging itsura. Uh, mas sobra pa po ang binigay ng Panginoon. Dati nga po talaga gusto ko lang po talagang bakod yung kawayan na milambat. Masayang masaya na po ako noon. Tapos itong bahay ko po eh, wala po talaga itong kusina po na to. Talagang yun lang po. Sabi ko kahit walang terrace, kahit yung extension ay gawa po sa, ayoko sabihin na kahit, ibig sabihin, kasi ginagastosan nila. Ibig sabihin, kahit simple po, simple po, uh, gusto ko po yung parang semi-kubo, kahit yung extension. O kahit bubong lang extension, yung masisilungan po yung mga magulang. Kasi nung umalis po ako dito, nanay at papa ko po natutulog po dito. Pero ngayon po, ito po yung binigay po ng Panginoon na sobra-sobra na parang nangangarap pa rin po ako. Ay, nako. Ayan po. At nung nakatira po ako dito, nung wala pa pong bakod, etong si Garfield, <laughs> ito yung pusa pong ligaw. Dito na po talagang pumunta. Kahit wala po ako, sabi po ni ni Mark po yung gumagawa po dito, kapitbahay po namin. Pupunta daw po dito, dito lagi. Pinapakain po. Alam niyo, papaluin kasi tinitingnan yung stick. <laughs> Andiyan po yung si Garfield. Hinayaan ko po dito. Nakakapag umalis po ako. Ay, nako. Ayan po. Yan na po natin yung pinapabakod ko. Sa ngayon, hindi po ako mapagkatulog. <laughs> Talaga ninanamnam ko po yung gantong bagay. Kasi hindi sa panaginip, hindi ko po talaga alam na mangyayari po sa akin yung ganito eh.
Pag pupunta nga po dito nanay ko, pag napapanood niya po yung vlog ko, lagi pong lumuluha yun. Sinasabi, anak, natupad mo na yung pangarap mo. Sabi ko eh, lagi sinasabi sa nanay ko eh. Siyempre medyo madrama yun. Doon ako nagmana minsan eh. <laughs> Sabi ko, hindi pangarap ko na eh. Pangarap natin yung parte, parte na pangarap natin. Tapos iiyak na yun. Pero pag inabutan ko ng kulay asul, yung iyak niya, pagkasama kagulgul. <laughs> Nung inaasikaso po ito ng kapatid kong bunso, ito pong bahay ko, ito wala pa po itong dirty kitchen. Pasok po tayong dahan-dahan. Parang house tour na po na paulit-ulit. <laughs> Sobrang naano lang po. Thankful po ako at feeling blessed po talaga. Excuse me po. So wala pa po ito. Ito lang po talaga. Tapos raw hollow block. Sabi ko sa loob, basta mga palitado, basta may buong. Gusto ko pag-uwi ko, kahit may natutulugan. Pero ngayon po, pag nakikita ko po ito, no, itong bahay konkreto, marami pong ano, alaala. Nung maliit po kami, pag makikinood kami ng T V sa kapitbahay namin, nasa sahig po kami. Halimbawa po, ito, imagine po natin. Papasok po kami, sabi natin, gandang gabi po, pwede po bang makinood? Pag nakikinood po kasi kami, lagi po kami pinanonood. Sasabi kasi nanay namin, pahugas mo, hugas mo na kayong kapa, paa, huwag kayong makulit, baka makabasag kayo. Mas makikita po namin semento. Nag-iisip na po kami kung saan po kami uupo. Pag nakita po namin yung mga sopa, hindi po kami uupo doon kasi nahiya po kami. Nasabi kasi ng nanay ko eh, baka madungisan pa yun. Kaya semento po kami nakupo, nakilera po kami kapatid, nakikinood. At minsan, <laughs> nasa bintana po kami, naalala po namin yun. Na nakikinood po kami sa bintana. Minsan nga po, pinagtataguan pa kami ng tsinelas eh. Pero may mababait po talaga kami kapitbahay na, umupo kayo dito, huwag kayo, no. Pag nandito kayo, upo lang kayo. Pero kayo magulo, maganon. Kaya, ito pong buhay na nararanasan ko po ngayon, talagang sobra-sobrang pinagpapasalamat ko po sa Panginoon. Nung maliit po kami, kasi Ay, si nanay po talaga, napakasipag po. Kubo po yung bahay po namin. Tapos sabitan po namin ng baso. Yung mga kawayan pong nakatalusok na ganun doon po. Bukas. Bukas po yun, open yung lababo po namin. Tapos yung batalan po namin, paliguan. Wala po talagang kasilyas o kubeta. Yung kubeta po namin tinatawag na kumon. Doon po sa tabi ng <laughs> ilog. Excuse me po sa mga kumakain, pasensya na po. Ayun po. Uh, yung batalan po, yun po yung lugar na kung saan na pwedeng nakulong ng sako, kawayan. Kami po nung una, kawayan po, tapos ginawa po ng father ko, sako. Kasilyas po namin. Tapos yung kubeta po namin, nakalawit lang po ng mga kawayan na may balot po na sako at may pitong kawayan na sako na maayos na naka ano po, nakatiltil o naka patong po sa ilog na may paa ng mga kawayan. Kaya sabi ko, Nay, paglaki ko lahat bibilhin ko. Sabi ko ganun. Sabi ko sa nanay ko, nangarap po talaga lagi ako ng gising. <laughs> Kami pong magkakapatid, sabi ko, papagawa akong bahay, gusto ko sama-sama tayong lahat. Sabi ko ganun, kompleto sa gamit. Lahat ng gusto natin kainin, makakain natin. <laughs> Niloloko pa mga kapatid ko, oh, ano ba? Kunyari mga katulong ko, ano ba, magsikilos na kayo. <laughs> Alam niyo po yung mga maliliit po. Tapos, pag matutulog po kayo eh, hile-hilera po kayo. Yung sahig nyo, kawain, hile-hilera po kami. Tapos yung father ko, meron po mga blanket na galing po sa Saudi. Talagang inuwi niyo po yun, tigi-tigisa po kami kahit gaano kabigat para hindi po kami malamigan. Sensya na po sa kwarto ko dahil hindi po masyadong maayos. Sabi ko, papagawa ako ng kwarto, higa tayo sa kama. Sensya na po ah. Midli po kasi ako kanina, may magumagawa eh. Na hindi na tayo mahihirapan, magkakaroon tayo ng aircon. <laughs> Sabi ko sa nanay ko. At gusto ko sama-sama tayo, masaya. Napakasimple po ng mga pinagsasabi ko. Sabihin ko, magkakaroon din tayo ng magandang mga kortina, pipinturahan natin ang dingding, gagamit tayo ng malalambot na kumot, hindi nyo na gagamitin yung mga damit nyo, nanay. <laughs> Mga lumang damit namin, gagawin ninyo. At tatastasin ninyo. Nagtatahi kayo ng kamay na punta. Hindi, gagawa, bibili rin tayo ng makina. Gagawa kayo ng mga gusto nyong lahat na tahiin. Sasabihin na nanay ko, tira ko ulo. <laughs> Ganun po yun. Mag-aral ka munang mabuti. Ang dami mo naman pinagsasabi. Oh, tulungan mo pa ako mag-igib dito. <laughs> Nang matulong. Tapos tatawa na lang po yun.
Ay, nako, sabi ko, pag nagkaroon tayo ng pinto, maayos ang mga lock. Kasi yung pinto po namin, syempre gawa po sa kawayan. Alam niyo po yung kinakawit lang ganon. Pero mer meron po sa amin yung kahoy. Yung papakuan po yung kahoy, tapos iikot na ganon. <laughs> Yung po yung lock po namin sa mga pintuan sa bintana nun. Pero father ko, magaling sa invention yun eh. Madiskarte. Ginagawa niya po yung sliding yung mga parang, ay, nalimi artista yun yun. Is, <laughs> yun yung mga lock po sa ano sa pintuan. Sa salamin naman sabi ko, nanay, alam niyo po ba yung ano, yan, napapanood sa mga pelikula, yung upo yung malaki salamin, magkakaroon tayo niyan. Sabi ko ganun. <sighs> Sarap mangarap. Tapos sabi ko, yung kumo natin o yung kubeta natin sa tabi ng ilog, ala na yun. Papatayo ako ng magandang C R. Sabi ko, may shower. Palalagyan natin ng marmol. Kasi uso po ng marmol, hindi naman po mga tiles eh. Eh siyempre po mga tiles. Ganun po mga, ano, mga siste po ng mga kwento ko. Sabi ko, magkaka-shower tayo, patatalis ko ang sahig. Sensya na po ah. Linis po kasi ko dito eh. Ayan, makikita nyo po. Puro alikabok pa po dun sa gilid. Dahil nag-spray po ako, nag-agiw. Dahil kanina po, yung mga alikabok sa labas, ano, nag-agiw po ako ng pintar, punta po dyan. Hindi pa po ako tapos maglinis. Tinabi ko po muna yung mga gamit dito. Ayun, speaking of pangarap, sabi ko sa nanay ko, yung magiging kubeta natin talaga, <laughs> pwede kayo matulog doon. <laughs> Sabi ko. Sabi ko sa nanay ko, lahat ng dingding pipinturahan natin. Magkakaroon tayo ng sopa. Magkakaroon tayo ng magandang ilaw. Lahat ng gusto nyong gawing dekorasyon sa bahay, bibili natin yun. Sabi ko gano'n. Kaya nung unang nagkatrabaho po ako, kasi nakikita ko po yung nanay ko na sobrang nahihirapan sa paglalaba dahil anim po kami magkapatid. Binili ko po siya ng upuan. <laughs> Hindi, binili ko po siya ng washing machine. Po yun, umiyak po nanay ko po noon. Ito hindi po promotion ah. Nagtrabaho po ako ano, uh, food shop, food shop supervisor, food shop supervisor po pag-graduate ko sa Goldilocks po. Hindi po ito promotion. Gusto ko lang po kasi ibahagi po yung buhay ko po eh. Yung simpleng bagay na gano'n na talagang nakita ko yung pangilid ng luha po ng nanay ko. Tapos yung ate ko, bumili po ng rep. Tapos tuwang-tuwa kami, makagawa na kaming yelo. Ayun po, ice candy po talaga mga pangarap. Sabi ko, pag binuksan niyo yung rep, kailangan puno-puno na naman. Ito po wala naman kasi nag-isa naman ako. <laughs> Talagang gumawa po kami ng yelo, nanay gumawa ng yelo, nagbebenta, ice candy. Tapos, yung kahit anong gusto namin parang ilagay <laughs> sa rep, pinaglalagay po namin. Kahit pati yung mga prutas na, ano, ah, uh, nakukuha po namin na napupulot po namin sa gubat. Tapos pati hinog na mangga, lahat po. <laughs> Tapos nanay ko bibili ng isda, linis, ilalagay sa rep. Ay, nako. Sabi ko, Nay, kaya mag-alala, isang araw, di na kayo mahirapan sa kusina. Kasi, bibili ko lahat ng gamit ko, kumpletuhin ko. Sabi ko sa nanay ko, meron tayong oven na pwede kayong mag-bake. Siyempre, ito hindi pa promotion, meron kakaroon kayong lager. Ayun po yung sinasabi. At hindi na kayo magluluto sa, ah, gagamit na kayo ng gasol. Siyempre, yun po yung mga brand, diba, na ginagamit. At yung toothpaste natin, hindi na tayo gagamit ng Maxam, puro Colgate na tayo. <laughs> Ay, naku. Ah, sabi ko, magkakakuryente na rin tayo. Sabi ko ganun. Kasi wala po kami kuryente ng mga panahon po ni gasera po gamit namin. Ang gasera po yung gawa po sa garapon. Bumibili po kami ng kerosene ng gas. Tapos may tali po yung mitsa. Yung po, bubutasan yung ibabaw ng takip. Gagawin pong gasera. At magkakaroon tayo ng magandang takuban, mga cabinet sa kusina. Sabi ko sa kanya, basta, kakampletahin ko. Sasabihin na nanay ko, ako, ito na naman to anak ba, Densyo, sasabihin niya. Hoy, sasabihin na nanay ko, naku, matulog ka na nga. Mag-aral kayo mabuti kung ano naman nasa. <laughs> Pag nakikita ko pag naglalaba nanay ko talagang, ay, sobra po akong naaawa kasi talagang nakamay niya po lahat, kahit gabi po yun. Minsan pag kailangan po namin bukas, talagang maghapon po yung maglalaba, kukula. O kinukula po yung sasabunin. Nasabon po yun. Tapos, hindi babanlawan, ibibilad sa araw. Ito kinoclorox. Ilalagay sa mga ibabaw ng mga damuhan o halaman. <laughs> Lalo na po yung mga puti, kinukula. Ayun po yung tawag nun. Sabi ko, may magkakaroon kayo ng lugar, ng sampayan, may bubong yun. Sabi ko gano'n. Sabi na, paano tayo makakota? Hindi, basta bubong lang. Para pag umuulan, hindi kayo nababasa. Sabi ko sa kanya gano'n. Tapos yung washing machine nandoon. Pero di kayong lababo na makakakilos kayo. Tapos, sabi ko sa nanay ko, tatanim kami sa labas. Papa. Tapos mga kapatid ko, gano'n, sabay-sabay na kami ng harap. Sabi na ate ko, bibili ako ng malaking T V. Sa kapatid, tulong-tulong tayo. Kumpletuhin natin ang bahay, gano'n.
Yung mga nangangarap po kasi, mga simple. Sabi ko sa nanay ko, nagjo-joke pa nga ako eh. <laughs> Sabi ko, nanay, ano ba gusto niyo mga electric na gamit? Sabi, ayoko, baka malakas sa kuryente. <laughs> Pag nakakita po niya yung mga bill sa kuryente eh. <laughs> Pag nakita po siyang di kuryente eh, umiiyak na po. <laughs> Kasi syempre siya po yung nagbabudget. Tapos nakita niya po yung bahay ko, syempre ito. Dahan-dahan po ng... Tapos niyo po ah. Kasi syempre meron nagsabing artista, hindi niya maintindihan yung mga tao na bakit umiiyak sa harap ng camera, di ba? Hindi niya kasi naintindihan kung paano yung magdaan sa hirap eh. <laughs> Ito lang po pagbabahagi. Ayoko, oh, hindi naman ako narap sa camera, hindi niya nakita pagmumukha ko, di ba? Wala, hindi ko po pinagmamalaki anong meron po ako ngayon. Kasi ito po yung mga bagay na pinangarap ko para po sa mga magulang. Hindi rin para sa akin. Para may, maibahagi ko po sa mga kapatid ko kung ano yung meron ko. At kung ano, ano po yung kaya kong ibigay. Kasi hindi naman po sila humihingi eh. Kilala naman po nila ako na alam po nila hindi ko sila matitiis. Kaya sobrang nagpapasalamat po sa Panginoon. Kasi itong iniikutan ko po, ito po yung pangarap, hindi, pangarap na hindi ko po iniisip. Ito po yung pangarap ng mga magulang ko na gusto niya, na iniisip nila para sa amin. Yan lang po. Sigurado pag no, no, panood to ng nanay ko, nag-e-emote na naman yun. Sabi ni Papa, oh, tumutulo na naman uhog mo. <laughs> Joke si Papa, susupa sa mga kumakain. O, yung kulangot mo, nasa noo mo na. <laughs> Ano po Papa ko kapag ano eh, nag-e-emote ang nanay. Gano'n din po ako, binabalanse ko, pinapatawa ko po. Katulad po ngayon, ito yung style ko po. Ito po yung defense mechanism ko po talaga na kapag nakaramdam po ako ng kalungkutan, Sa ngayon po hindi po nakaramdam ng kalungkutan eh. Sobrang saya po. Yung sobrang saya. Kasi pag nakikita po, kahit hindi po madalas mapunta dito sa bahay si nanay, pag napanood niya sa YouTube, ram, ano, sobrang ano po yun. Sobrang nagpapasalamat po siya sa Panginoon. Yun lang po. Kasi bawat parte po ng bahay po na to, mula lupa, mula poste hanggang bubong, ito po yung tahanan na hindi ko po inisip na, na magkakaroon po talaga ako. Pero kung po ang tatanungin po ninyo, siyempre, sa mga material na bagay, wala na pong hiling sa Panginoon. Kasi pinaranas na po sa akin ng Panginoon na biglaan na hindi ko po inihiling. Ang lagi ko lang pong hinihiling sa Panginoon, yung malakas po yung magulang ko. Yung bawat na, na ano ko po, napapagtagumpayan, gusto ko po naranasan lang, di lang din na nakikita, gusto ko rin po nararamdaman din po nila. Kaya hanggat maaari, uwi po ako sa Pilipinas kung pwede lang three times a year. May mga dahilan po kasi, syempre, kung bakit hindi po ako makapag-stay na matagal sa Pilipinas. Kasi habang nabubuhay naman po tayo, dahil hindi naman po ako mayaman, kailangan ko po talaga syempre kumilos, maghanap buhay. Ang pangarap ko po, hindi na po, hindi na po sa sarili ko eh. Yung sa mga taong nagmamalasakit at sobrang nagmamahal po sa akin. Paano po mga kababayan? Maraming maraming salamat na po sa inyo oras nila sa Pinilakang Lakbay, di ba? Kaya hindi po ako maharap sa camera ngayon na nag-emote-emote. May talent fee po yun. <laughs> Ano po yun eh? Ah, pang ano, ah, entry. Ano pa, parang, parang nagwo-workshop po ako ngayon eh. <laughs> Nililibang ko lang po sa sarili ko. Maraming maraming salamat lang po sa inyo oras na inilaan sa Pinilakang Lakbay. Basta mahalin po natin yung mga tao sobrang nagmamalasakit po sa atin. Mahalin po natin ang kapwa po natin. Ah, maging mapagkumbaba po tayo. Hindi na po kinakailangan na tuma- tumanaw po tayo ng utang na loob. Ah, habang buhay, ibig sabihin po, Sa sarili naman po natin, syempre, alam na natin kung kay, kanino natin pwedeng ibalik yung mga biyaya na naranasan naman, nararanasan natin sa mga tao nag, nagsakripisyo po sa atin, di ba? Kaya kung may kalabisan po tayo, magbahagi po tayo. Huwag po tayong maging madamot. Maging mapagkumbaba po tayo at huwag po tayong maging abuso. Para po, maraming maraming salamat na po sa inyo oras ilang sa Pinilakang Lakbay. Basta lagi po tayong positive vibes, good vibes. God bless, ingat po lagi, magandang araw. Laban na!